Tayo po'y pinalad na makakausap. Kaugnay pa rin sa issue ng mga pagbaha. Mismong uh, Undersecretary for Integrated Environmental Science ng D N R, si Doctor Carlos Primo David. Doctor David, good morning po. Johnny Ibañez, uh, Judith Estrada Larino po. Live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Morning, John and Judith.
Right. Una sa lahat, Doctor David, uh, may mga lumalabas pong information na bukod sa resbak ng uh, nature,
Mm-hmm.
Kalikasan, mhm.
kalikasan, eh mukhang merong uh, pwede ring masising tao or human intervention dun sa nangyari sa Cebu, uh, Doctor David?
Oh. Okay, alam mo, John and Judith, sa mga malalaking disasters like yung nangyari sa Cebu, halos sa lahat ng pagkakataon, maraming factors ang nag-fail. At kailangan mag-fail itong lahat ng factors na to para magkaroon ng ganitong, kumbaga sa in English, what we call as the perfect storm.
Hmm?
Talagang malalaking, malaking uh, sakuna.
Po.
So, ang failure dyan ay dalawang category, yung mga hindi natin kayang kontrolin, kunwari yung uh, weather, yung dami ng ulan, at saka yung oras ng pagdating ng ulan.
Hmm? Po.
Wala tayong control dyan. Pero marami ring factors na may control ang, ang tao, at pag ito ay nag-fail din kasama ng yung natural causes, yan na yung malaking sakuna.
Hmm? Hmm? At ang binabanggit po, with your indulgence, Doctor David, uh, Ma'am Judith, eh, sinasabing ilan sa mga factor na pwedeng napigilan at pwede
Mm.
Mhm.
rin namang uh, nakaapekto sa matinding pagbaha sa Cebu is yung pagkakalbo ng kagubatan,
Kagubatan, oo.
Mm-hmm.
pagmimina, at pagkuha ng dolomite sa iba't ibang lugar sa Cebu na binabanggit na kung nung wala pa raw po yung mga ganitong aktibidad, Doctor David, hindi nila naranasan eh.
Tama po. Mm-hmm.
At for the historical, yung kasaysayan po ng Cebu, mukhang yung nung itong panahon lang na ito, nangyari itong matinding uh, kalamidad na ito na pagbaha po, Doctor David.
Napakatinding kalamidad, oo. Pagbaha, mhm.
Ah, sasamahan ko pa ng iba pang factors na maaaring nakakontribute, no?
Po.
So, hindi lang isang factor in most cases ang dahilan nung, ng pagbaha sa Cebu.
Hmm.
So, tama kayo, yung pagkalbo ng ating kagubatan. Number two, yung land use planning natin ay kailangan ding tingnan. Meron talagang mga lugar na sadyang bahain at pagka tinayuan natin ito ng mga estruktura during times na walang kalamidad, akalain nating safe.
Hmm.
Yan ay isang factor din yan. Number three, yung um, babanggitin ko na rin, yung mga flood control structures na itinayo natin over the last uh, four years, at the very least, they were not effective, obviously.
Aha. Mm-hmm.
I'll, I'll give one example.
Mm-hmm.
Yung uh, Butuanon River na siyang bumaha doon sa Villa del Rio.
Po.
Uh, bumaha siya. This river is heavily diked. Ibig sabihin, halos yung buong kahabaan ng ilog na ito ay may dike.
Mm.
At uh, number one, hindi siya naging effective obviously dahil laki ng pagbaha sa lugar.
Mm.
Number two, kung ako ang tatanungin ninyo as a geologist, may, may punto na baka nakasama pa yung mga istrukturang ito at nakapagdulot pa ng mas malaki o matinding pagbaha.
Pong dike ang binabanggit ninyo, Doctor David?
Opo.
Aha, ibig sabihin na bukod sa makatulong, nakas, naka, ano pa,
Yung mga dike sa river.
Kasama, walang tulong
nakasama pa po, tama?
Tam-
talaga.
Aha.
tama, tama po.
Mhm.
I-explain ko ng mabilis lang.
Opo.
Mm.
Yung ilog kasi para yung kanal. At pagka nilagyan mo ng harang o dike doon sa upstream portion niya, sa headwaters niya, uh, pinipigilan mong bumaha doon sa taas.
Mm.
Pero saan pupunta ang tubig kung pinigilan mo siyang uh, mag, mag, magpabaha doon sa taas, bababa at bababa yung tubig.
Baba. Mm-hmm.
Ngayon, yung volume ng tubig na bababa ay mas malaki na kumpara doon sa kung walang dike sa itaas.
Mas may puwersa kasi pinigilan eh, di po ba, Doc David? Tama ba?
Mas matama yon, John, mas mabilis ang tubig at mas malaki ang volume na bababa.
Mm. Right. Uh, normally po, Doc David, bago magsagawa ng mga proyekto, lalo na kung may tatabasing puno at lalo na kung may mga bundok na gagalawin, humihingi po ng permiso sa D N R yan, di po ba?
Mm-hmm. Tama po. Meron yan.
Hindi po ba, opo, yung pong mga ganitong proyekto po ba, hindi nakakuha ng uh, permiso or certificate mula sa D N R, Doc David?
Uh, yung mga ano pong proyekto like uh, yung binabanggit mong quarrying o, o kaya yung mga bahay, lahat yan, lahat yan kailangan kumuha ng E C C, yung Environmental Compliance Certificate.
Opo, lahat po. Opo. Certificate. Hmm.
Opo.
Posibleng wala sila nito, Doc?
Mm, mal- maliit ang chance na wala, pero hindi ko dinidiscount na yung ibang development ay baka hindi sila kumuha.
Mm-hmm.
Pero sa malalaking mga proyekto like malalaking subdivision o kaya quarrying, yan, malamang at sa malamang meron niyang E C C.
Mm. Po. Yung nangyari sa Cebu, uh, Doctor David, binabanggit nila na parang ang dami ng uh, ibinuhos na ulan, eh, katumbas ng isa't kalahating buwan. Tama ba yung pagkakaintindi ko? Sa loob lamang ng ilang araw, uh, Doc David? So, isang bagay din po talaga, no, yung dami ng ibinuhos na ulan.
Ma- malaki talaga yung factor na yon. Pero ito eh, wala tayong control sa dami.
Hmm.
At uh, very important point, yung timing kung anong oras umulan.
Hmm.
Biruin mo, umulan siya ng uh, madaling araw, no, four A M ang peak ng, ng kanilang pagbaha.
Hmm.
Hindi, hindi inaasahan ng mga tao na ganito yung ulan, so hindi nakapag-likas uh, ng, ng tamang uh, oras, hindi na, na ilagay ang kanilang mga kotse sa mas mataas na lugar, kasama yung factor na yan.
Hmm.
Pero in terms of volume, tama, mas malakas itong pag-ulan na to kumpara sa yung more recent uh, typhoon, yung Typhoon Odette, na Super Typhoon Odette, na puro hangin, pero malaki rin ang pinsala sa Cebu.
Hmm. Opo. Po. Doc David, binabanggit po mismo ng O C D na may kukumpara itong ano eh, Ondoy two point zero eh, dahil sa laki ng pinsala.
Sa pagkakataon na sa Cebu nangyari, ito na ang pinakamalaki, pinakamalakas na pag-ulan in, uh, within historical times, yung pag nagre-record na tayo.
Ooh. Hmm. Opo.
Ang Ondoy, mga six hundred millimeters of rainfall over just a period of uh, twenty-four hours.
Hmm.
Ito, mga, ang pinakamalakas na inaitala ng PAGASA dyan, mga four hundred millimeters over two days. No? So, halos sa Ondoy at ang epekto sa Cebu ay parang, parang Ondoy yung nangyari sa Marikina at dito sa Metro Manila.
Ooh, okay. Hmm. Opo. Doctor David, sa inyo pong pag-aaral, ah, magagawan pa po ba ng paraan in the nearest uh, time, in the soonest time possible na maiwasan na po yung mga ganitong uh, insidente?
Mm-hmm.
Bukod siyempre sa hindi natin kontroladong uh, uh, kalikasan, Doc.
On. Gaya ng nasabi ko, John, maraming factors yan. Kung yung mga factors na hindi natin makontrol, eh, wala tayong magagawa dyan. Pero marami pang ibang factors na pwede nating pagtuunan ng pansin. Number one, early warning.
Hmm?
Number two, uh, land use planning. Number three, more effective flood control structures. No? More nature-based, yan ang pinopromote namin sa D N R, nature-based solutions to flooding, reforestation, impoundment of water, no, instead of uh, controlling the river.
Hmm.
Yan yung pinopromote natin at uh, nakipagtulungan tayo ngayon kay Sec Vince at D P W H para ito na yung mga i-implement nating mga programa.
Hmm. At yung po bang programa at plano, Doctor David, eh, nationwide po ba ang uh, ini-scope ninyo? Kasi ang problema, kung hindi mararanasan, halimbawa, yung nangyari sa Marikina, hindi gagalaw eh.
Mm.
Sorry po ah. Tapos kung hindi nangyari itong sa Cebu, parang uh,
Oo.
Hindi rin makakapag-isip ng iba pang gagawin.
hindi rin makikita yung, oh, so yung po, ito po bang plano ninyo is nationwide in scope or dun lang sa mga particular na naapektuhan ng matindi?
Mm.
And then dapat nationwide in scope to.
Opo.
Na, napunto mo ng ano, yung malaking problema ng Pilipinas sa tingin ko. Tayo kasi to see is to believe. Kung di pa nangyari sa atin na hindi tayo gagawa ng uh, mga pamamaraan.
Yun. Mm-mm.
So ang Marikina, dahil naranasan nila yung Ondoy at yung mga habagat noong uh, mga ten years ago, almost fifteen years ago, eh, handa na sila lagi.
Mm.
No?
Mm.
Pagka-evacuation, sinabi ng L G U mag-evacuate, alam na rin nila kung ano mga kailangan gawin. Sa Cebu, wala pa silang ganitong experience, and this will be a learning uh, opportunity for Cebu.
Mm.
Ang pinaka-importante sa tingin ko at napunto mo, na yung mga lugar na hindi pa nakakaranas ng ganito ay matuto sa experience ng ibang probinsya.
Mm. Mm.
At uh, kahit na hindi sila mismo ang nakapag, naka-experience, ay gagawa na ng paraan para maiwasan itong ganitong sakuna.
Mm. Masasabi ba, Doc David, na ito yung kabayaran ng development? Kasi urban, highly urbanized ang Cebu eh. Di po ba?
Mm-hmm. I think parte yan dahil nag-encroach na tayo ng development, housing, commercial and industrial development sa mga lugar na talagang sadyang bahain.
Aha.
At pilit nating kinokontrol ang kalikasan, saan dadaloy ang tubig sa mga ilog natin, kaya hinaharangan natin ito ng pader.
Hmm.
Eh, ng nature, John, as a scientist, mas gusto namin na hayaan mo yung natural uh, features ng kalikasan. So kung ito ay bumabaha, huwag kang mag-build dyan.
Hmm.
Pero hindi natin maiiwasan yan sa lahat ng pagkakataon.
Hmm.
Gaya ng Cebu na highly uh, urbanized, kailangan talaga ng lupa kung saan uh, titira mga tao at uh, yung kanilang economic activities gagawin.
Hmm. Hmm.
No, so balance ang I think ang importante dyan.
Mukhang doon tayo nagkakaproblema, Doc David, sa pagbalanse ng kalikasan at ng oh, hinahanap na kita at pag-unlad.
Sa pagbala.
Di po ba, Ma'am Juday?
Oo.
Hmm.
Yun. Oo.
So ang ang uh, siguro ang takeaway message dyan, John and Judith, ay, well, number one, we work with nature. Kung ano ang nakikita nating, uh, dahil wala, wala makakapigil sa forces ng nature. Ang pwede lang natin gawin ay i-manage, no? At sa kung titira at titira tayo sa mga area na katabi ng isang ilog, alam natin ang risk na pinapasukan natin. At uh, hindi magandang mindset na kaya kong kontrolin ang ang mga events na pwedeng dumating in the future, like ang pag, pagbaha.
Mm-hmm. Uh-huh.
No? So, yung, yung risk, hindi ko rin sinasabi na wag na tayo mag-build dyan dahil nangyayari itong mga events na to once every five years or once every ten years or even once every fifty years.
Mm. ten years or fifteen. Mm-hmm.
No? So, hindi rin naman pwede na or babahayan ng uh, in the next one hundred years, wag na lang tayo mag-build dyan.
Stagnant na lang. Mm.
So, yung development, siguro mas conscious, uh, sa sa natural environment at uh, importante yung early warning sa mga pagkakataon na may pagbahang ganyan.
Mm.
Okay, maaaring may masirang mga istruktura, kasama na yan sa risk na yan, pero sana walang walang uh, casualties, no, at at yung mas malalaking mga damage.
Buhay. Po. Mm.
Hmm. Doctor David, ah, aside from ah, Cebu, may nakikita pa kayong ah, iba pa bang mga lugar na maaring makaranas? Because darating na naman yung bagong ano eh, super typhoon, si Uwan.
High risk. Apo. High risk. May super typhoon na naman po, Doc David. Uwan.
Hello?
Apo.
Opo, oo. Doctor David?
Hello?
Doc, ah, Doc, narinig niyo po ako, may ulit?
Doc?
Apo, Doc?
Ay, teka, baka nawala na.
Nawala yata. Alright. Tama rin naman yung binabanggit na talagang kailangan balanse.
Sige, sige. Mm.
Naalala ko, Ma'am Juday, ah, subukan mo yung ano, yung sa dagat, di ba?
Mm.
Pag umalon, di ba nawawala? Pumunta ka doon sa pinagtanggalan ng tubig, mahiga ka ron, lagyan mo ng buhangin.
Oo, oo.
Pag tama nung alon, kahit mahina o mali- malakas, napupulbos eh.
Mm, mm.
Dadaan at dadaan eh.
Yes.
Lalo na pag tubig, hindi mo talaga mapipigilan yan.
Mapipigilan.
Lalo na kung may puwersa at malakas.
Yung current nga, 'di ba, sabi yung pagka kahit sa sa ilog.
Mm. Correct.
<laughs> Hangga't hi hangga't hindi mo naiisip yung mga dapat na ano, gagawin mo, dapat dito ka lang, kumapit ka sa ganito, kumapit ka sa ganyan.
Ah. Mm. Correct. Aha.
Pagka ganito ka lang na dire-diretso ka nun 'pag inagos ka ng tubig, eh, walang control talaga, eh.
Mm. Correct.
Ay, nasa ayan na.
Alright. Alright, balikan natin.
Oo, Doc David, good morning po ulit.
Yes, Judith, naputol yung tanong mo.
Oo, pasensya na po kayo ha. Oo, ano pa ho yung mga ibang lugar na nakikita nyong, ah, ay well, ayaw natin sanang mangyari, no, na makaranas nung nadanasan ng, ah, naranasan ng ah,
Mm.
Ng Cebu.
Cebu.
Mm.
Lalo na meron na naman pong paparating na super typhoon itong si Uwan na ang target daw, Sir John, eh, Luzon, Central Luzon particular,
Luzon. Luzon ang tatama. Ah.
Opo, Nor- Northern Luzon.
naku po.
Mm.
Yes, Southern Luzon and Central.
Actually, nakatuon ang pansin natin sa Cebu dahil talagang natamaan sila nitong Bagyong Tino. Pero may pagbaha rin na nangyari sa mga karatig na probinsya like Negros, no, at yung mga maliliit na isla.
Apo. Mm.
Hindi na lang natin nakikita sa media da- dahil sobra yung sa Cebu.
Mm. Hardest kasi yung Cebu eh.
Hardest hit.
Hardest hit.
Tama.
Opo.
Mm.
Oo. Ngayon, itong tama ka, parating itong bagong bagyo natin, Northern Luzon naman ang dating nito, ang landfall nito.
Mm.
I would say mas handa uh, in terms of experience ang mga taga Luzon kumpara sa Visayas.
Po.
Um, but just the same, sana maging learning opportunity din tong Cebu na to para doon sa sa mga probinsya natin sa Northern Luzon.
Mm. Mm. Po.
Ang mga maapektuhan dyan, uh, base doon sa nakita kong mapa dito sa D N R, ay itong mga Northern Luzon provinces, Cagayan, Isabela, of course yung uh, Cordillera, no?
Mm. Sanay na sila sa ganyan. <laughs> Po. Po.
Uh, Baguio, Baguio City. Pagka may bagyo kasi, ang napapansin namin, ang Although pag pagkaalam mo kung nasan yung eye of the storm, malakas ang ano niyan, malakas ang hangin at ulan niyan.
Mm-hmm. Po. Mm.
Pero kumpara sa just south of the eye versus just north of the eye, mas malakas ang pag-ulan dito sa southern portion, sa ilalim ng eye, kumpara doon sa northern part ng bagyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Pero dyan,
So, asahan din natin Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, yan, Pangasinan, mm. yan ang mga paapekto. Dito rin sa Metro Manila, tingin ko meron pag, oo, may pag-ulan din dito.
po, sa pool din tayo eh. Ulan eh. Po.
So, hopefully, mas uh, from the experience of Cebu, at the very least, natuto yung mga kababayan natin ang maghanda.
Mm. Right, eh, Doc, Doc, di ba may binabanggit niya na karamihan sa mga lugar natin sa Mindanao at Visayas, dati hindi naman tinatamaan ng bagyo yan eh. Pero dahil sa climate change, talagang lahat dinadaanan na eh, ano po?
Sila nasa-spare.
Okay, nako, tama, tama ka, John.
Mm.
Merong research na yung track ng bagyo na dati ay mas madalas sa Northern Luzon, Batanes, mataas, no, ay unti-unting bumababa.
Aha.
Kaya mas nakikita na natin yung mas maraming typhoon na dumadaan sa Visayas at Mindanao.
Mm. Po. At Mindanao. Po.
Mm.
Alright. Doc, nasa inyo pong pagkakataon, baka may karagdagan pa po kayong paalala, lalo po't meron tayong inaam, inaantabayan at pinapanalangin lumihis naman, pero just the same, ano pong mga karagdagang panawagan nito, po ninyo, Doc David?
Tama po. Gaya ng nasabi ko, sana natuto tayo dito sa experience ng Cebu. No one is safe. Hindi natin alam ang ang pangyayari, ang dami ng ulan na, na parating dito. Number two, yung flood control structures natin, sinasabi ko nga sa media at sa Senado nung nandun ako minsan, yung mga ghost projects na nakikita natin, ang mas masama pa dyan ay yung mga poorly situated structures nagawa pero imbis na makatulong ay nakasama pa sa pagbaha.
Mm-hmm.
Moving forward, I think natuto na tayo from this uh, flood issue na pag-isipan nating mabuti kung saan tayo maglalagay ng istruktura at yung ating intervention. Dito naman sa pagdating ng bagong bagyo, Northern Luzon, mas handa na siguro tayo at uh, let, let us use the experience of Cebu in order for us to prepare a little bit more than uh, how we prepare usually.
Right.
Maraming salamat po.
Right. Doctor David, maraming maraming sa, uh, salamat po sa pagkakataon at kami po'y umaasa ng mga, sa, mga susunod na pagkakataon na wag naman sana, eh, muli ka naming aabalahin sa programang ito. Doc, thank you so much, ha.
Oh, <laughs> maraming salamat, John and Judith.
Tama, Doc.
Sana naman doon sa ibang pagkakataon ay walang sakuna
Correct.
Yes,
pagka
Yun nga po ipapanalangin
oo.
nagkausap tayo.
namin. Nag nagkakanda bulol-bulol ako sa
Magandang balita ang mai-share natin.
So,
pagsasabing maganda naman ang pag-usapan natin eh.
Oo.
Doc, eh. Thank you so much, sir, ha.
<laughs> sige po, maraming salamat po.
Morning. Po. Bless po. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si D N R Undersecretary for Integrated Environmental Science, Doctor Carlos Primo David.